Paalala po sa mga magulang at nakatatanda, kailangan po ng patnubay ng inyong mga anak at mga bata dahil sensitibong balita pa rin po ito. Ikaapat na kaso ng suicide sa Licab naitala, problema sa pamilya, itinuturing na pangunahing dahilan. Isisigaw po yan ni Carmel Joy Miguel.
Matapos maitala ang ikaapat na kaso ng suicide ngayong taon sa bayan ng Licab, Nueva Ecija, nanawagan ang Sangguniang Kabataan at mental health professionals na huwag husgahan ang tao na dumaranas ng problema at paigtingin ang suporta sa mental health hindi lamang ng mga kabataan kundi ng lahat ng mamamayan.
Kasunod ito ng mga komento ng ilang netizens na nagsasabing mahihina ang loob ng mga kabataan na nag-suicide. Ayon kay Jan Isidro Sawit Perez, S K Federation President ng Licab, maling isipin na mahina ang loob ng mga kabataan na nagtatangkang wakasan ang sariling buhay. Aniya, base sa kanyang personal na obserbasyon, ang mga kabataang biktima ng suicide ay ang mga kabataang kulang sa paggabay ng magulang, bunga ng broken family o hindi kaya'y mga kabataang nasa malayong lugar ang magulang.
Lahat naman po tayo ay uh, may kahinaan. So, mas naniniwala po ako na ang mga kabataan po ngayon ay malalakas ang loob at uh, hindi mahina. At ang masakit lang po na katotohanan na sila po ay kulang sa pagmamahal at kalinga po na una nilang dapat maramdaman sa kanilang mga sariling magulang at pamilya.
Matatandaang mula January hanggang July twenty twenty-five ay naitala ang tatlong magkakasunod na kaso ng suicide ng mga kabataan na nasa edad dalawampu hanggang dalawampung taong gulang at kamakailan lamang ay isang eighteen years old ang nadagdag sa listahan. Dahil dito, lalong umigting ang pangamba ng mga Licabeños sa kalagayan ng mental health ng kabataan. Ayon kay Anjanette A. Silvestre, registered psychometrician mula sa Human Resources Management Office ng Bayan, malaki ang epekto ng stigma at panghuhusga sa mga kabataan na nakakaranas ng mental health struggles.
Stigma often generalized as the negative attitudes or ito yung mga um, stereotypes about mental health that sometimes leads to discrimination for people who is currently experiencing mental health issues, especially dito sa Pilipinas. Kadalasan ng stigma ang nagdi-discourage sa isang tao sa paghingi ng tulong o sa pagtuloy ng treatment for mental health. Sa mas madaling explanation, stigma stops people from getting the help they truly need.
Dagdag pa niya, napakahalaga ng papel ng mga magulang upang mapanatiling matatag ang kalooban ng kanilang mga anak.
Bilang magulang sa kanilang mga anak, maging bukas sila dapat sa mga opinyon kahit na hindi man ito uh, tugma sa kanilang mga paniniwala sa pamamagitan ng pagpapakita nila ng pag-unawa na without judgment, mararamdaman ng anak nila na sila ay lubos na naiintindihan ng kanilang mga magulang.
Kaugnay nito ay binahagi ni S K President Perez na agad kumilos ang mga S K sa bawat barangay matapos ang sunod-sunod na insidente. Gumagamit umano sila ng social media upang magbahagi ng infographics, motivational posts at Q R codes na maaaring gamitin ng mga kabataan na may pinagdaraanan upang makipag-ugnayan sa kanila ng may kasiguraduhang privacy. Dagdag pa niya, nakikipag-ugnayan rin ng S K Federation sa L G U, DepEd, Municipal Health Center, religious sectors at mga mental health professionals upang isagawa ang mental health symposium at counseling program sa mga susunod na linggo.
Sa mga kapwa ko kabataan na may pinagdaraan sa buhay, ano man ang inyong sakit ng loob, uh, lalahin, isipin o dinaramdam, kung wala po tayong tao o kaibigang mapagsabihan, nandito po kaming uh, S K Federation, mga S K Chairman, S K Councilors. Magsabi lang po kayo sa amin, handa po kaming makinig, handa po namin kayong tulungan uh, kung ano pong uh, inyo pong pinagdaraanan.
Ako po si Carmel Joy Miguel, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.